Okay, ang game natin today ay hulaan ng salitang babanggitin ang kahulugan. Tinapay na may lamang karne.
Empanada?
Empanada, tama. Sisidlan ng ihi sa loob ng katawan.
Sisidlan?
Sisidlan ng ihi sa loob ng katawan.
Butas.
Uy, mali. Mali. Sisidlan ng ihi sa loob ng katawan.
Tiyan.
Mali.
Pantog.
Tama! Tubig na bumabagsak mula sa itaas.
Ulan?
Hindi po eh. Iba-iba. Himpapawid naman yun eh. Tubig na bumabagsak mula sa itaas. Basta mataas.
5, 4, 3, 2, 1.
Pass.
Mali. Tubig na bumabagsak mula sa itaas.
Ihe?
Mali. <laughs> Tubig na bumabagsak mula sa itaas.
Waterfalls.
Tagalog.
Ano? Ano ba ang Tagalog nun? Ano? Talon!
Tama! Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
O yan?
Mali.
Ginagamit ni Tarzan yan eh, no?
Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Baging.
Mali po eh. Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Ano? Nyog.
Nyog, mali. Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Troso.
Mali. Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Hindi ko alam.
<laughs> Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Sitaw?
Mali. <laughs> Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Balete dry.
Ano ba?
Balete dry.
Mali! Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Dila ko.
Mali!
Punta sa dulo lagi ang dila ko.
Lagi lang sa dulo ng dila.
Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Lubid. Ay, hindi ko alam yun.
Mali. Isang uri ng halamang ginagawang lubid.
Abaka?
Ha?
Abaka?
Abaka, tama! Bahay ng gagamba, alikabok sa dingding.
Bahay ng gagamba? Spider web.
Mali, Tagalog lang.
Tagalog, ano? Bahay-bahayan.
Mali.
Mali.
Bahay ng gagamba, alikabok sa dingding.
Sapot.
Mali. Bahay ng gagamba, alikabok sa dingding.
Agiw.
Agiw, tama.
Bahagi ng muka sa itaas ng leeg.
Baba.
Baba, tama. Paglabas ng hangin sa lalamunan dahil sa sobrang busog.
Dighay.
Dighay, tama. Gatas, tawag sa gatas na pinamuo.
Ha?
Pinamuo, parang ginawang buo.
Arena.
Mali. Gatas na pinamuo.
Ha?
Gatas na pinamuo.
Pulburon.
Mali eh. Gatas na pinamuo.
Pastillas.
Mali. Gatas na pinamuo.
Taho.
Mali. Gatas na pinamuo.
Siguro yan.
Lakas mo.
Keso.
Keso, tama. Paghuhugas ng muka.
Ha? Washing face.
Mali. Tagalog.
Ba't mo in English?
Paghuhugas ng muka.
Tigyawat.
Mali. Paghuhugas ng muka.
Paghuhugas. Paghuhugas ng muka.
Oo.
Hindi ako naghuhugas eh.
O, di mo alam.
Ano?
Paghuhugas ng muka.
Hilamos.
Hilamos, tama.
Kaya matapos na.
Hanging galing sa timog o timog kanluran.
Amihan.
Mali po. Isa. Hanging galing sa timog o timog kanluran.
Silangan.
Mali. <laughs> Silangan. Hanging galing sa timog o timog kanluran. Hanging galing sa timog o timog kanluran.
Tutot.
Mali. Hanging galing sa timog o timog kanluran.
Habagat.
Habagat! Tama!